Hey, PsychPinoy fam! Isa ka ba sa mga laging napapasana all kapag may couple goal sa feed mo? Pero teka lang, bago ka ma-in love, dapat matuto ka munang maging matalino sa pagpili ng taong ika-crush mo. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang psychology ng smart crushing. Ready ka na? Let's go! Segment 1. Attraction and First Impressions. Alam mo ba na ang first impression ay madalas na maging maling batayan sa pagpili ng crush? Sabi ng psychology, mayroon kasing tinatawag na halo effect. Kapag physically attractive may isang tao, iniisip natin na mabait, matalino, at perfect character na sila. Pero hindi kasi porket cute, gwapo, maganda, e jowa material ka agad. Kaya bago mo gawing wallpaper ang picture niya, alamin mo muna kung ano ba yung pagkatao niya, ano ba yung personality niya, ano ba yung red flags niya, ano ba yung green flags niya, likes and dislikes, hobbies, passion, interest, at iba pa. Kung nalaman mo na ang lahat ng detalye tungkol sa kanya, tsaka mo tingnan kung siya nga ba talaga yung perfect na tao para sa'yo. Segment 2. Shared values versus pa-fall tendencies. Siyempre, kailangan mo ring tingnan kung compatible ba kayo ng values sa isa't isa. Siyempre, kung opposite yan, hinding-hindi kayo magkakaintindihan. Ang love life kasi hindi lang naman yan kilig. Dapat swak din kayo sa priorities nyo sa isa't isa. May goal ba siya sa buhay? Marunong ba siyang rumispeto? Hindi lang puro pa-cute, pa-fall, pa-K-pop star, at iba pa. Dahil ang tunay na crush-worthy, hindi lang nagpapakilig, kundi tumutulong din sa'yo para mag-grow and mag-develop ka as a person. Siyempre, tumutulong din ito sa'yo na mapabuti and mapa-improve mo yung character mo and yung way ng pakikitungo mo sa ibang mga tao. Segment 3, Emotional Intelligence and Growth. Isa pang factor na pwede mong tingnan is yung emotional intelligence niya. Mas okay kasi yung crush na may self-awareness at kaya makipag-communicate ng maayos, hindi yung ghoster. Hindi yung magpapakilig tapos biglang lalayo na lang nang hindi mo alam kung anong dahilan. Dapat marunong din kayo mag-grow together. Iniisip mo yung future niyong dalawa, isipin mo, will this person make me a better person? Siyempre, kailangan mo rin intindihin na hindi lang ikaw dapat yung nag-e-expect sa kanya na maging emotionally intelligent. Dapat na nagsisimula yan sa sarili mo. Para pagdating sa future, sabay kayo mag-grow together dahil emotionally invested na kayo sa isa't isa. Actually, pwede mo rin i-consider yung mga questions na to para malaman mo kung high EQ person ba siya. Una, kaya ba niyang intindihin ang emotions mo? Kaya ka ba niyang i-understand kapag nagagalit ka or may kakaiba kang reaksyon sa isang sitwasyon? Ikalawa, nakikinig ba siya sa iyo ng maigi o puro personal interest lang yung iniisip niya?
And lastly, kaya ba niyang i-handle yung isang conflict ng kalmado, maayos, organisado, o ginoghost ka lang niya kapag isosolve na sana ninyo yung problema niyo? So in that comparison, i-check mo kung high EQ person ba siya or low EQ person siya. Then kung na-reach mo na yung tamang conclusion na high EQ person siya, so that's showing you na meron siyang emotional intelligence, hindi puro feelings lang. And lastly, ito yung segment number 6, self-worth. Ikaw dapat ang first priority mo. At the end of the day, ang pinaka-importanteng tanong, nirerespeto mo ba ang sarili mo kapag pinili mo siya? Siyempre, hindi mo kailangang maghabol o magpababa ng standards para lang mapansin ng iba. Kung gusto mo ng isang crush na high standard, dapat ikaw mismo ay emotionally healthy din. Kasi pag mahal mo ang sarili mo, nirerespeto mo ang sarili mo, mas matalino ka at mas magiging smart ka sa pagpili ng isang tao na mamahalin mo. And syempre, dapat maging pamilyar din tayo sa pagkakaiba ng love at infatuation. Minsan kasi napagkakamalan silang pareho. Pero malalaman mo ang pagkakaiba nila kapag inintindi mo na yung infatuation, lumilipas lang yan. Idealized image sa isang tao at extreme emotions na pabago-bago. Pero kapag mahal mo isang tao, kilalang kilala mo yung buong pagkatao niya. Yung pagkakamali niya, kahinaan niya, personality niya. Pero kahit minsan negative yun, gusto mo pa rin siya. Gusto mo makatulong sa growth niya. Hindi lang puro kilig and good vibes all the time. At hindi lang puro butterflies, kundi gusto mo na magkaroon kayo ng peace of mind sa isa't isa. So ayun, PsychPinoy fam, ang mga dapat tandaan para maging matalino sa pagpili ng crush. Choose wisely, ika nga. Hindi lang puso ang labanan, kundi utak din. Ikaw, anong top 3 qualities na hinahanap mo sa crush? Please comment down below and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Kita-kits sa next PsychPinoy vlog. Hanggang sa muli, and goodbye.